Ang mga ina ay ang ehemplo ng pangangalaga, dedikasyon, sakripisyo at walang katapusang pagmamahal. At may mga ina na hindi lang isa o dalawa ang inaalagaan ng mga anak, kundi tatlo at mahigit pa. Gaya ng mga celebrity moms na ito. The Philippines Showbiz List presents 21 Celebrity Moms na may tatlo o higit pang mga anak. Ang megastar na si Sharon Cuneta at ang dating senador na si Kiko Pangilinan ay ikinasal noong 1996 at nabiyayaan ng tatlong anak na sina Frankie, Miel at Miguel. Si Sharon ay may unang anak na na si KC Concepcion mula sa kanyang dating asawa na si Gabby Concepcion. Tungkol naman sa pagpapalaki ng mga anak, ayon kay Sharon ay hinahayaan niya ang kanyang mga anak na magkamali sa buhay dahil kusang natututo sila sa kanilang mga pagkakamali. Sinisiguro rin ng megastar na andyan sila palagi para sa kanyang mga anak at higit sa lahat, tinuruan niya ang kanyang mga anak ng pagpapahalaga. Nagpakasal sina Sunshine Cruz at Cesar Montano noong 2000 sa pamamagitan ng Christian wedding, ngunit nagkahiwalay din. Mayroon silang tatlong anak na babae na sina Angelina Isabel, Samantha Angeline at Angel Francesca. Natanong si Sunshine sa isang interview kung ano ang pinakamahirap na parte ng pagpapalaki sa kanyang mga anak. Sagot naman niya ay noong time na kailangan niya magtrabaho, ngunit kailangan din niyang maging present para sa mga anak at nagpapasalamat naman siya sa Panginoon dahil naiintindihan naman siya ng kanyang mga anak at suportado siya ng mga ito. Nakilala ni Sylvia Sanchez si Art Atayde noong 1989 habang siya ay 19 years old pa. 2007 ay nagpakasal sila. Ang mag-asawa ay pinagpala na magkaroon ng mga anak na sina Arjo, Ria, Jella at Savi. Pero bukod sa kanyang mga anak kay Art Atayde, ay naging vocal naman si Sylvia tungkol sa kanyang panganay na si Pia Marie mula sa dati niyang karelasyon. Bilang isang ina ay ginagabayan at tinuturuan niya kung paano dumiskarte sa buhay at tamang pakikipagkapwa ang mga anak. Dagdag pa ni Sylvia ay nagbunga ang kanyang mga itinuro sa mga anak dahil lumaki ang mga ito na may malasakit sa kapwa, mapagbigay, malakas at mahabagin na tulad niya. Inilalaan din ni Sylvia ang araw na linggo para sa kanyang pamilya. Unang nakilala ni Dimples Romana ang kanyang non-showbiz husband na si Boyet Ahmee noong siya ay 17 years old. Si Dimples at Boyet ay ikinasal noong 2003 at biniyayaan ng unang anak na si Kali. Nasundan naman ni Alonzo at Baby Ilio na ipinanganak lang noong June 2022. Tungkol naman sa pagpapalaki ng kanilang mga anak ay pinapatupad niya ang magandang pamamaraan ng pagdidisiplina base sa Good Old Catholic Discipline. Tinuruan din nina Dimples at Boyet ang mga anak na rumespeto pati sa mga kasambahay nila. Sina Inah Raymundo at ang kanyang negosyanteng Ukrainian-Canadian husband na si Brian Poturnak ay ikinasal noong 2003. Ang kanilang pagsasama ay biniyayaan ng limang anak na sina Erica Ray, Jacob, Micaela Jade, Annika Sage at Minka Eve.
Ayon kay Ina, ang pagpapalaki ng isang bicultural na pamilya ay hindi madali, ngunit gumagawa siya ng paraan. Dagdag pa ni Ina, ang pag-ibig ay walang geography and knows no boundaries. Kaya pagdating sa pagpapalaki ng bicultural family, kahit ang pag-ibig ay kayang hadlangan ang anumang cultural gap. Si Lotlot de Leon ay kinasal kay Ramon Christopher Gutierrez noong 1989 hanggang sa sila ay maghiwalay noong 2010 matapos ang 13 years na pagsasama. Mayroon silang apat na mga anak na sina Janine, Diego, Maxine at Jessica. Napakaswerte ni Lotlot sa kanyang mga anak dahil masinop sa pera ang mga ito. Kahit malalaki na ang kanyang mga anak, ay hindi siya tumigil sa pagpapaalala sa kanila mag-ipon at mag-ingat sa lahat. Si Isabel Oli ay kinasal kay John Prats noong 2015 sa Batangas. Sila ay biniyayaan ng tatlong mga anak na sina Feather na ipinanganak noong 2016, sumunod ay si Freedom noong 2018 at Forest noong 2020. At tungkol naman sa pagpapalaki ng mga anak, ay nakikita ni Isabel ang halaga kung bakit kailangan niyang alagaan ang kanyang sarili dahil mayroon siyang mga aktibong anak na tiyak mauubos ang kanyang tibay at lakas, at para maibigay niya ang kanyang 100% na pagmamahal at pag-aalaga ay kailangan niya maging matatag at malusog. Sina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo ay na-engage noong December 2020 at namuhay ng payak at masaya sa isla ng Siargao. Nagkaroon sina Andi at Philmar ng dalawang cute na mga anak sina Lilo at Koa. Si Ellie naman na likas na maganda ay anak ni Andi sa dating kasintahan na si Jake Ejercito. Sabi pa ni Andi, nagsusumikap siyang maging mahusay at mabuting tao para maimpluwensyahan niya ang kanyang mga anak na tumulad sa kanya. Layunin ni Andi na palakihin ang kanyang mga anak na hindi materialistic. Legal na naghiwalay sina Janice de Belen at John Estrada noong 2001 at opisyal na napawalang bisa ang kanilang kasal noong 2004. Nagkaroon ng unang anak na lalaki si Janice sa dating kasintahan na si Aga Muhlach na si Luigi na mayroon ng sariling pamilya, habang nagkaroon naman sila ng apat na mga anak ni John Estrada na sina Ina, Moira, Kyla at Yuan na nasa kanyang pangangalaga. Ayon pa kay Janice, ay gumawa siya ng group chat sa Facebook dahil meron siyang one major rule na 1 a.m. curfew sa lahat ng kanyang mga anak at ang hindi sumunod dito ay tiyak na makakakuha ng sermon. Paglabas at pamamasyal ang bonding niya sa kanyang mga anak. Si Karla Estrada ay mayroong apat na mga anak, sina Daniel, Jose Carlito, Margaret at Carmela. Ayon pa kay Karla, pinalaki niya ang kanyang mga anak na magkaroon ng sariling opinyon at manindigan. Dagdag pa niya, mayroon silang malayang pag-iisip na ayon sa kanilang paniniwala. Bago pa man ikinasal sina Kristine Hermosa at Oyo Boy Sotto noong January 2011, ay inampun na nila si Kiel. Bukod pa kay Kiel ay may apat pang anak sina Kristine at Oyo, sina Andrea Bliss, Caleb Hans, Marvic Valentin at Vittorio Isaac. Sa pagpapalaki naman ng kanyang mga anak ay hinihikayat ni Kristine ang mga ito na sumali sa mga aktibidad na naglalayong patalasin ang kanilang IQ gaya ng pagbabasa ng mga librong pang-edukasyon at paglalaro ng chess.
Tinitiyak din ni Kristine inaalagaan niya ang EQ ng kanyang mga anak sa pamamagitan ng pagtuturo ng mga kasanayang nag-uugnay sa pagtitiwala sa sarili, magandang pag-uugali at kalayaan. Sa ngayon ay nagdadalang tao si Kristine para sa ika-6 nilang anak ni Oyo Boy Sotto. Si Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo ay nabiyayaan ng tatlong mga anak na sina Johan, Lucho at Luna. Ayon pa kay Judy Ann ay hands-on siya sa pag-aalaga sa kanyang mga anak kahit abala siya sa ilang bagay ay lagi niyang inuuna ang kanyang mga anak. Dagdag pa ni Judy Ann, pinapalaki niya ang kanyang mga anak na independent at responsible kids kasama ang kabiyak na si Ryan. Si Marjorie Barretto ay mayroong limang anak, sina Julia, Danny, Claudia, Leon at Erich. Pinalaki ni Marjorie ang kanyang mga anak bilang isang hinding perpektong ina, kaya imposible na makapagpalaki siya ng perpektong mga anak. Pero naging proud siya sa kanyang sarili dahil pinalaki niya ang kanyang mga anak kahit nahihirapan na siya sa kabila ng mga problema. Kahit may sakit siya at wala siyang katuwang sa pagpapalaki ng kanyang mga anak, ay hindi huminto si Marjorie bilang isang ina. Si Zsa Zsa Padilla ay may tatlo ring anak na sina Karylle, na anak niya kay Modesto Tatlong Hari, Zia at Nicole, na mga anak niya kay Dolphy. Naglalaan ng oras si Zsa Zsa sa kanyang mga anak dahil isa siyang working mother at abala sa kanyang karera sa showbiz. Ngunit sinisikap niya maging present, lalo na sa mga mahahalagang okasyon sa kanilang buhay. Dugtong pa ni Zsa Zsa ay gagawin niya ang lahat para maproteksyonan niya ang kanyang mga anak dahil lahat naman ng mga nanay ay ganon pagdating sa anak. Ang pagsasama nina Alma Moreno at Joey Marquez sa loob ng 12 years ay nagbunga ng apat na mga anak na sina Yoj, Winwin, VJ at ang adopted na si MM. Ang kanilang kasal ay na-annul noong 2004. Samantala, mayroon ng unang mga anak si Alma sa action king na si Rudy Fernandez, na si Mark Anthony Fernandez at sa comedy king na si Dolphy Quizon na si Vandolph. Sabi pa ni Alma, siya isang matapang na babae at madasalin. Ginagawa niyang positibo ang mga bagay na nagbibigay negatibo sa buhay at laging isipin ang mga magagandang bagay para maging inspirasyon sa buhay. Yan ang mga itinuro niya sa kanyang mga anak. Si Connie Reyes ay mayroong tatlong mga anak na sina Lawrence Anthony o LA at Carla mula sa kanyang dating basketball player na asawa na si Lawrence Larry Mumar at si Pasig Mayor Vico Sotto na kanyang anak naman kay Vic Sotto. Ayon pa kay Connie ay itinuro niya sa kanyang mga anak ang may takot sa Diyos, may respeto at pagiging responsable. Si Jackie Lou Blanco at Ricky Davao ay kinasal noong 1989 at nagkaroon ng tatlong mga supling na sina Kenneth, Ricky May at Arabella. All-out support si Jackie Lou sa kanyang mga anak, lalo na sa pagkakataong nagkakamali ang mga ito at ayon pa sa kanya ay handa siyang tulungan ang kanyang mga anak bilang isang ina. Si Annabelle Rama ay nagkaroon ng anim na mga anak mula sa magaling na aktor na si Eddie Gutierrez. Una dito ay si Ruffa Gutierrez, ang kambal na sina Richard at Raymond, Elvis, Rocky at Richie Paul. Kilala si Annabelle bilang mataray, matapang at prangka, pero pagdating sa mga anak ay isa siyang mabuting ina, mapagbigay at madasalin sa Diyos.
Si Dr. Vicky Belo ay mayroon ding tatlong mga anak na sina Quark at Crystal mula sa kanyang dating asawa na si Atom Henares at si Scarlett mula sa kanyang ikalawang asawa na si Dr. Hayden Kho. Ibinahagi ni Dr. Vicky Belo na gumagamit sila ng kanyang asawa ng old-fashioned na pamamaraan ng pagdidisiplina sa kanilang anak. Ini-encourage din nila si Scarlett na pagtagumpayan ang mga pagsubok sa buhay kahit ito ay bata pa. May limang anak naman si Jinkee Pacquiao kay Manny Pacquiao, sina Jimuel, Michael, Princess, Queenie at Israel. Marami ang namangha ng tinuruan nila Jinkee at Manny ang kanilang mga anak sa gawaing bahay habang sila ay naka-quarantine. Ayon pa kay Jinkee at Manny, tinuturuan nila ang kanilang mga anak na maging self-dependent bukod sa may takot sa Diyos at madasalin. Si Small Laude ay dalawa ng dekadang kasal sa kanyang business tycoon na asawa na si Philip Laude at ngayon ay meron na silang apat na mga anak na sina Christopher, Michael, Timothy at Allison. Tungkol naman sa pagpapalaki sa kanilang mga anak, ay tinuruan niya mga ito na maging prayerful and be kind all the time. Natuwa din si Small dahil hindi magastos sa kanyang mga anak at proud siya sa mga ito.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!